So, tinanim ko siya guys. So, bali ito yung mga tinanim kong okra dito sa likod ng bahay, sa side. Tumubo na sila guys. Oh, ayan. Hanggang doon. Ayan. Linagyan ng uh, pa, bakod ni tatay ko. Ayan, ito na sila guys. Bali yung ampalaya na tinanim kong ito, kinuha ko lang sa basurahan. So, ito na sila guys. Oh. Linagyan ko ng plastic kasi kinakain ng insekto. Nagkakauod siya. So, ganyan. Instead na sprayan mo siya ng insecticide, linagyan ko siya ng plastic para protection. Para kahit dapuan ng insekto guys, hindi siya magkakauod. Ayan. Ito, malaki na siya guys. Ayan, marami sila. Ito pa. Ayan. Ayan, ilang araw na lang guys, pwede na natin i-harvest yung bunga ng ampalaya natin dito sa likod. Ito ang haba. Wow. Ala, nagkauod na guys. Kailangan na, oh, sayang ito oh. Nasira na. Hindi na pwede ito, sayang. Umapaw kasi yung gulay sa plastic. Tanggalin na natin, itapon na natin ito. Sayang. Ito kunin na natin guys. Pwede na ito kaysa naman hindi mapakinabangan. Ayan. Tingnan natin kung may uod. Wala naman. So, ito. Ay, sayang, may uod din. Ito. Uma, malapit na rin umapaw sa plastic. Baka magkauod din. Ganyan na muna. So, ayan. Ang mini parya natin dito sa likod. Ihalo ko ito mamaya sa dahon ng kubay. Sa dahon ng alugbati. Haluan ko ng okra. At saka dry tinapa guys.